Oh, halikayo! Tingnan ninyo! Na-upload na ang mga tinig ng papuri.
The kingdom forms and expands in humanity's midst. God's kingdom can't be destroyed by anything.
Ngayon, nakikita natin ang hinirang ng mga tao ng Diyos mula sa buong mundo na nagpupuri at nagpapatotoo sa Diyos sa mga tinig ng papuri. Maliwanag na lumaganap na ang ebanghelyo ng kaharian sa lahat ng sulok ng lupa at puno ng halo-halong emosyon ang puso natin. Nagagalak tayo dahil nilupig ng Diyos si Satanas. Gumawa siya ng isang grupo ng mga mananagumpay bago ang mga kalamidad at nagkamit ng kaluwalhatian. Pero may lungkot din sa puso natin, sapagkat sumapit na ang malalaking kalamidad sa mga huling araw, malapit nang matapos ang gawain ng Diyos at babalik ang Diyos sa Zion. At sa sandaling maghiwalay tayo ng landas, hindi natin malalaman kung kailan natin muling makakatagpo ang Diyos.
Pag lumalayo ang Diyos sa akin, mga mata ko'y lumuluha, at siya'y ngumingiti't kumakaway sa'kin. Napakarami kong nais sabihin sa Kanya, ngunit ngayon ako'y walang masabi. Naiisip panahong kasamang Diyos, mga tagpo ng tawanan at galak. Di dapat limutin kung gaano karami ang binigay niya upang tayo'y maligtas. Mga tapat niyang turo'y dala'y pag-asa. Nakatatak sa aking puso, ito'y umaakay sa akin. Kapag naiisip ko ang Diyos, katamisa'y dama sa puso. Inaasam ko, o inaasam ko, inaasam ko makita siyang muli. Kapag naiisip ko ang Diyos, katamisa'y dama sa puso. Inaasam ko, o inaasam ko, inaasam kong makita siyang muli.
Kilalanin mo na ang pagkastigo at paghatol ng Diyos ay ang liwanag, at ang liwanag ng kaligtasan ng tao, at na walang higit na mabuting pagpapala para sa tao, at walang mas dakilang biyaya o mas mahusay na proteksyon.
Habang lumalayo ang Diyos sa akin, di ko siya nais bitawan. Lumilingon at kumakaway siya sa'kin. Hiling ko sa Kanya na manatili, ngunit di maaari at puso ko'y nasasaktan. Araw-araw ang mga turo niya ang humihimok sa akin. Sa puso'y matatag umaakay upang sundan siya. Araw-araw kong daranasin salita ng Diyos, tungkulin ko'y gagawin upang suklian pagmamahal niya sa akin. Kapag naiisip ko ang Diyos, katamisa'y dama sa puso. Inaasam ko, O inaasam ko, inaasam kong makita siyang muli. Kapag naiisip ko ang Diyos, katamisa'y dama sa puso. Inaasam ko, o inaasam ko, inaasam kong makita siyang muli.
Umaasa ako na kapag nagkahiwalay na kami, magagawa ng mga tao na ipagpatuloy ang aking pamana at hindi malimutan ang mga turong naibigay ko habang nabubuhay ako. Sana ay wala silang gawing anuman na maghahatid ng kahihiyan sa aking pangalan at na madiin na itatatak nila sa isipan ang aking salita. Sana ay magawa ng mga tao ang lahat ng makakaya nila upang bigyang kasiyahan ako kapag nakaalis na ako. Sana ay gamitin nila ang aking salita bilang pundasyon sa kanilang pag-iral at hindi sila mabigong ipamuhay ang aking mga inaasam sapagkat palaging nag-aalala ang aking puso para sa mga tao at palagi akong labis na malapit sa kanila.